Good morning, guys. Ngayon ay Biyernes, June 13. Balik trabaho na naman, guys. Kahapon nag-celebrate tayo ng Independence Day. Kaya medyo nakapahinga tayo kahapon. At ngayon naman, balik trabaho na naman tayo, guys. Dito na naman ako sa aming warehouse, guys. Siguro nakikita yung sa likod, oh, mga tank. Ito yung mga chemicals ito, guys. Gaya ng mga blue barrel, guys, oh. Mga chemicals yan, guys. Dito ako nagtatrabaho sa chemicals. Medyo mahirap pero masaya naman, guys, kasi kahit papaano nabubuhay ang pamilya ko sa ganitong trabaho, guys. Tsaka yung amo namin mababait. Papakita ko sa inyo, guys, yung biyahe ko mamaya. Kasi naglo-load pa sa tank, guys, na ihahatid ko mamaya sa pier. Papakita ko sa inyo, guys. Ito pala, guys, yung mga drums. May laman ito, guys. Tapos mga 65 na ganito. Ito ang iniload sa ISO tank, guys, na ihatid ko mamaya sa pier. Ito pala yung truck, guys, ay. Hindi pa yan nakakonect sa trailer, guys, kasi hindi pa tapos nag-load ang mga kasama ko, guys. Ito, guys, oh, madami, marami pa ito sa likod, guys. Itong mga bago naming dating, guys. Tapos yan, oh. Yan, guys, sa likod. Yun ang mga old stock, guys, mga luma. Mga luma na, guys. Yan ang inuuna naming load sa ISO.
Nakakapaso ito guys. Kaya maingat ang mga tao dito sa paglulod ng chemicals na ito guys. Pero yung mga tao dito guys, mga well-trained naman sila guys. Kasi dito guys, hindi ka tatanggapin dito kung hindi ka well-trained sa trabaho kasi delikado guys. Nakakalason, nakakalason, nakakapaso. Ito guys, oh. Ipakita ko sa inyo guys yung nagload sa ISO guys. Para makita nyo kung ano talagang trabaho ko guys. Ayan sila guys, oh. Nasa taas. Zoom natin guys. Ayan guys, oh. Yan ang pagload sa ISO guys, oh. Forklift. Tapos <laughs> nakapatong sa maraming tarima guys, pallet truck. Tarima pala. <laughs> Oh. Tapos mayroong hose. Ganyan lang guys. Tapos siyempre maingat sa pagtatrabaho guys kasi delikado talaga ito guys. Kaya kaming lahat careful kami sa aming ginagawa. Ipapakita ko sa inyo guys yung nasa ilalim guys. Sa ilalim nito guys, nung niluran guys, mayroon yung parang exhaust valve ba yun guys? Yung para yung usok hindi lumalabas sa taas. Kasi pag nalanghap mo yan, delikado, nakakalason. Papakita ko sa inyo guys ha. Malayo naman ako, hindi ko naman ito malalanghap. Pero kung sakaling <laughs> pupunta sa akin ang usok, tatakbo na naman ako. Ito guys, oh. Nakakunik yan sa hose guys, oh. Tingnan mo. Papunta yan sa taas guys, oh. Oh. Punta yan dyan sa taas guys. Oh. Lalapitan natin guys para makita yung usok talaga guys, oh. Tingnan mo guys.
Malapit na ako guys. Umuusok yan guys. Yan siya guys, oh. Yan guys, oh. Dito sa kabila, oh. Umuusok, oh. Sa bandang gulong. Yan guys, oh. Ayan yung kasama ko guys, oh. Oh. Pag hindi ka sanay niyan guys, malulula ka guys kasi mataas yung trailer guys. Oh. Saka delikado din. Oh, tingnan nyo ilang patong yung tarima guys. Oh, sobrang dami niyan guys. Napakataas niyan guys, oh. Ihatid namin ito mamaya guys. Thank you for watching guys. Sana sa susunod kong videos manonood pa rin kayo. Dahil ito ay tungkol lamang sa aking buhay at sa aking pamilya. Yun lang ang maipapakita ko sa inyo guys. Sana magustuhan nyo yung mga video ko guys. Thank you so much guys. Hanggang sa muli.